ito na gulti na alam paalam bakit kasi nagulti tama eh hey! natin ginawa ko pa rin inasar ko sila pa bakit nakakapikon yung ginawa ko po da pinatay ko yung baler tapos napikon ako papasok nakakapikon yon dev niya po dev niya po gagi yo unsa dev niya po dev ko enta uh, hero hero nesok ko jab job ko nice jab hero po dev nice, nice one hero po dev hero hero lalay lalay hero bakto muna bakto muna nice one good job yung base Nasaan sila pa nakita nyo? Nice one. good job. 30 stars, Prince Joshua Bagtad. Proporada. Iniskot yata ni Idol Javi at Idol Zamford. Sa... Mukha. Pagka-prosing ka na. Ayan, tama. Inis... Okay lang, okay lang. Sinakayang ng kampe. Ayoko pa ito. Ayoko manisi na kakampe, ha? Kung maliman lang, gina... maliman ginawa ng ang kampe ko dito, hindi ako maninis, eh. Bakit? Huwag mong ipagpalit ng iyong kalaro sa isang laro. Ha? Lagi tatandaan yan inasar ko lang. Okay, ako naman hinsin. Okay lang, okay lang. Sayang pang aasar ko pa rin e, do. Nag-ulti ako kay Valir tapos flicker in ako. Insulto kay Valir yun. na asar sila doon eh. Pati yung kalabaw doon na pick yun eh. Kaso, nagkapatay na yung Dapat nag-buy time sila eh. Okay lang, okay lang. na mage dog.